Pinaigting ng Police Regional Office six ang ipinapatupad na security measures sa Western Visayas kasunod ng pagsabog sa Mindanao State University. Ayon kay P R O six spokesperson Police Major Mary Grace Borio, wala silang monitoring na movement ng Communist Terrorist Group sa rehiyon. Walang bantaan niya mula sa mga rebeldeng grupo at nakahanda ang buong puwersa ng kapulisan upang maiwasan ang kaparehong insidente sa Marawi. Upang mapawi ang pangamba ng publiko, sinabi ni Major Borio na nag-utos na si P R O six Director Police Brigadier General Sidney Villaflor na higpitan pa ang monitoring at ang pagbabantay sa mga places of convergence katulad ng mga simbahan. Pinayuhan rin ng publiko na mag-report kaagad sa pinakamalapit na police station kung may makita ang kahina-hinalang bagay, lalo na kung nasa mataong lugar. Mula sa Aksyon Radyo Iloilo, ito si Grace Bravo. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Negros Occidental, arestado ang dating General Services Office Head ng lalawigan ng Negros Occidental dahil sa bayolasyon ng Securities Regulations Code and Estafa sa Barangay Zone fifteen, lungsod ng Talisay. Ayon kay Police Captain Karina Onyo, Deputy Chief of Police ng Talisay City P N P Station, ang naaresto kinilala na si Lucel Chavez Pines, Uh, sesenta y tres anyos dahil sa dalawang uh, mga warrant of arrest. Dagdag pa ni Onyo, nahuli si Panes dahil sa warrant of arrest sa pagbayolar ng Republic Act eighty-seven ninety-nine o Securities uh, Regulation Code uh, na ipinalabas ng korte dito sa lungsod. Maliban sa warrant of arrest uh, laban kay Pines dahil sa tatlong counts ng uh, swindling at estafa na ipinabas uh, ng M T C C Branch four dito sa lungsod ng uh, Bacolod. Nakaraang uh, April twenty, ang N B I umaresto kay Pines dahil sa swindling case, subalit ito ay nakalabas. Si Pines ang nasa kustodiya ng Talisay City P N P at isa ilalim sa medical examination sa City Health Office sa nasabing lungsod. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, ito sa Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Matagumpay na nasakote ang dalawang high-value individual sa ikinasang drug buy-bust operation at nakumpiska ng mga ito ng mahigit sa kalahating milyong halaga ng shabu sa kahabaan ng Corpus Street, Barangay Santa Rita, Olongapo City. Sa ulat ng Olongapo City P N P Station five, matapos silang makatanggap ng impormasyon hinggil sa iligal na gawain ng dalawang drug suspect na sina alias Mary at Jones, dakong alas otso singkwenta y dos ng gabi ay agad silang kumilos upang ikasa ang nasabing buy-bust operation gamit ay mark money na malaking halaga. Positibong nakabili ang nagpanggap na pusher buyer at nakumpiskahan ang mga suspect ng eighty-eight point zero one gramo ng shabu na nagkakahalagang kabuuan nito sa five hundred ninety-eight thousand pesos. Sinabi ni Police Captain De Leon na hindi titigil ang kanyang tanggapan para sugpuin ang nasabing illegal na droga sa kanyang area of responsibility. Kaya nananawagan siya sa mamamayan ng Olongapo na magsumbong kapag may nalalaman na illegal na gawain sa kanilang mga lugar. Ang dalawang naarestong drug suspect ay nakakulong na ngayon sa Station five ng City P N P Olongapo at ngayong araw ng Lunes sasampahan sila ng kaso sa Prosecutor Office ng paglabag sa R A ninety-one sixty-five. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Balita mula sa Bicol, patay ang isang babaeng estudyante matapos masangkot sa nangyaring banggaan ng dalawang motorsiklo sa kahabaan ng Maharlika Highway sa barangay San Isidro sa Talisay, Camarines Norte nitong nakalipas na araw. Kinilala nasawi na si Eliza Llames, twenty anyos, isang estudyante at residente naman ng barangay Lagon ng Daet, Camarines Norte. Sa report ng Talisay Municipal Police Station, nakabanggaan nito ang motor ng motorsiklo na minamaneho naman ni Jericho Jericho, trenta y siyete anyos ng Labo, Camarines Norte. Sa inisyal na investigasyon, sinalpok ng motorsiklo ni Jericho ang motorsiklo na minamaneho naman ni Llames dahilan para magtamo ng dalawang tama ng motorista, ang, ang dalawang motorista. Isinugod naman ang dalawa sa ospital, ngunit ito'y dineklarang dead on arrival ang isang biktima. Nasa kustodiya ngayon ng uh, mga otoridad si Jericho o si Jericho upang sampahan ng kaukulang kaso. Para sa M B C Network News, Roel Saldico, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
M B C Network News.